Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Fury Moto and welcome back po sa ating channel. Ngayong araw po ay ipapakita ko sa inyo kung paano po magpalit ng Uma Hyper Clutch na pang RS150 sa ating GTR Supra 150. Siyempre, bago natin ma-access o matanggal yung ating clutch cover, need muna natin baklasin yung ating right side fairings, yung ating kickstart, tsaka yung ating brake foot peg. Kasi nakaharang po siya dun sa tornilyuhan ng ating clutch cover. And of course, kailangan din po nating i-drain yung ating coolant. Tapos baklasin yung hose na nakakabit sa ating clutch cover. Pati rin po yung ating nilagay na frame cover. At saka yung cable ng ating clutch.
Through the rain, the ones who stood for something more, we won't forget your names. The tide is high, say goodbye, we're setting sail, and all those midnight secrets told, we'll take
Siyempre, bago natin na baklasin yung ating clutch cover, kailangan po muna nating i-drain yung ating engine oil.
Close to the sun, keep holding on, keep holding on, and I'll be right there,
Kapag ka natanggal na po natin lahat ng mga nakakabit sa ating clutch cover, pwede na po natin itong baklasin.
close to the
Dahan-dahanin nyo lang po yung pagbaklas doon sa ating clutch cover kasi baka masira po yung ating gasket. Pero if ever na plano nyo pong magpalit nito, kailangan may nakaready na po kayong clutch basket in case na masira po yung ating stock. Kung mapapansin nyo po, yung ating stock ay 4 na spring lang po ang nakalagay. Itong Uma Hyper Clutch na nabili natin, 5 po to, 5.
Yan po yung handle or yung ito po yung hyper clutch na nabili natin. Pang RS 150 po yan. Pero fit po sa ating GTR Supra 150. Kaya kung mapapansin nyo po, lima po yung lagayan ng clutch spring compared dun sa ating stock na apat lang po. Hindi po kasama sa Uma Hyper Clutch yung clutch basket. Bali, ang papalitan lang po natin mismo ay yung pinakalagayan ng ating clutch lining. Kasama po dun sa bibilhin natin na Uma Hyper Clutch yung limang spring, clutch spring, at saka yung limang clutch bolt. Yan po yung pinakalaman ng box ng ating Uma Hyper Clutch. Ganyan po yung itsura niya pag ikakabit na po natin siya. Pero bago natin maikabit to, kailangan po muna natin tanggalin yung ating stock. And kailangan po natin dito ng Y-tools at saka nung impact drive na power tools. Yung pinapakita ko po sa inyo, yan po yung buo na ipapalit natin doon sa ating stock. Bale, yung kaibahan nga lang po nila ay apat po ang clutch spring ng ating stock. Sa Uma po ay lima. Ang purpose po nito ay para mas makapit yung ating clutch lining. Mas maganda po yung ating arangkada. Although pinakita ko na sa previous video natin kung paano baklasin yung ating clutch lining since nagpalit naman na tayo ng Pits Bike clutch lining from stock. Ipapakita ko rin po sa inyo para po dun sa mga bagong manonood po natin ng ating YouTube channel. Same procedure lang po yan sa pagpalit ng clutch lining saka nung pagpalit ng ating
Let's sing a
Uma Hyper Clutch.
full of pain.
Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain.
Siguraduhin lang po na may tamang tools tayo para hindi po tayo mahirapan sa pagbaklas at hindi po masira yung parts na ating tatanggalin at papalitan.
They don't fade away. So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there.
Madali lang naman po gawin to basta alam po natin yung gagawin at meron po tayong proper tools. Yan po yung stock natin. Yan po mismo yung papalitan natin. At yun nga, ang ipapalit po natin dyan ay yung Uma Hyper Clutch na pang RS150. Sabi mo naman po ng ating supplier ay match daw po yan sa ating GTR Supra 150. Kung paano po natin tinanggal yung clutch lining sa ating stock, ganun din po yung position sa pagkakabit dun sa Uma Hyper Clutch. Same lang po yung position ng pressure plate sa anong ating clutch lining. Bali, ang kaibahan lang po ay 5 na po ang ating clutch spring at clutch bolt. I-update ko po kayo sa performance ng ating Uma Hyper Clutch pagka na-testing na po natin. Pero for sure magbabago po yung arangkada nito. Kasi 5 na nga po yung kanyang clutch spring at clutch bolt as compared sa 4 dun sa ating stock. And pansin ko mas magaan siya compared sa tinanggal natin yung ating stock. Nakikita nyo po na iniisa-isa ko po yung paglalagay ng ating pressure plate saka ng ating clutch lining para sigurado po yung pagkakalagay natin ay tama. Para hindi po magka-problema yung ating pyesa kapag nailagay na po natin lahat at ititest na po natin yung ating motor.
Close to the sun.
Siyempre, kung paano po natin siya binaklas, ganun din po natin siya ibabalik. Gagamit din po tayo ng Y-tool saka nung ating impact na power tools. Mas safe po to compared dun sa impact drive na dipokpok. And mas madali po siyang gamitin.
Close to the sun. Keep holding on, keep holding on, and I'll be right there, close to the sun, close to the sun.
Not sure kung meron pong yung isa pang UMA maliban sa hyper clutch, yung slipper clutch na tinatawag nila. Sa Sniper 150 meron po kasi yun, pero sa GS or sa ating GTR Supra 150 hindi ko alam kung meron po available. Pero if ever na magkaroon, gagawa po ulit tayo ng video or ng vlog para dun kung paano natin siya kinabit and kung kumusta yung performance kapag naikabit na.
Here's to the ones who let shine through the rain, the ones who stood for something more, who won't forget your names. The tide is high, say goodbye, we're setting sail,
Plug and play na po to, wala na po tayong ibang ginawa o minodify pa.
the grave. So when I'm
Basta pagkatanggal po ng ating stock, kinabit na po namin tong UMA Hyper Clutch.
close to the sun,
Wala na po kami ibang ginawa.
keep holding on, keep holding on,
Maliban dun sa pagbabalik syempre ng ating pressure plate saka nung clutch lining.
close to the sun.
And hopefully makagawa po tayo ng video natin after ng lahat ng pinalitan natin sa ating GTR Supra 150. Matest po natin yung kanyang arangkada at sa kanyang top speed kung may pagbabago ba compared dun sa stock. Pero syempre ay na-expect na natin na meron talaga yan. Since yun naman yung purpose natin kaya nag-upgrade tayo ng ibang parts ng ating motor. Pagka okay na po lahat ng ating pagkakabit ng UMA Hyper Clutch, pwede na po natin ibalik yung clutch cover.
Close to the sun,
Tsaka yung mga tinanggal natin.
keep holding on,
Frame cover, yung tubo ng coolant, yung ating brake foot peg, at saka yung kickstarter.
and I'll be right close to the sun.
Again, kung nasira yung ating gasket sa clutch, pwede po nating palitan
Why don't you sing along,
para wala pong tagas yung ating engine. Pero if ever na hindi man po siya nasira, pwede naman po natin siyang ibalik. Ganun naman po yung usually ginagawa namin.
Never end, no, they don't fade away. So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun.
Ito pong vlog natin ngayon ay pinapakita lang po natin yung pagpapalit ng ating stock to Uma Hyper Clutch. If ever man po na may mali kaming ginawa, please comment below po para makorek po natin para sa ating mga manonood at mga ka-GTR natin.
Close to the sun.
Huwag din po pala natin kalimutang timplahin yung ating clutch cable after na may lagay natin yung hyper clutch natin, tsaka yung pitch bike na clutch lining para okay po yung pag-clutch ng ating lever at saka ng ating shifter pag ginagamit natin siya. Pwede po kasing malambot, pwedeng matigas yung pasok ng ating pag-shift at pag-clutch. So tinitimpla po pa namin yan bago po namin na pinafinalize o pinapatakbo yung para matest yung ating motor.
Close to the sun. Keep holding on, keep holding on, and I'll be right there, close to the sun, close to the sun.
Siyempre kapag naibalik na po natin lahat, sinabay na po natin yung pag-change oil. And ang gamit po namin ay yung Repsol ng Honda 10W40 po. Syntetiko po yung tatak niyan. I think nasa 300 plus po ata ito. And ang nilalagay po namin nasa 1.1 to 1.2 liters po.
So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding And I'll be right there, close to the sun, close to the sun.
Siyempre, babalik po natin yung coolant na ating drain or papalitan po natin. Nasa inyo na po yun kung ano po yung gusto nyong gawin. Pero sa amin po, pinapalitan na po namin siya.
Forever young, ever strong, ever brave. Memories
Pati yung coolant sa reservoir natin na pinifill up na po namin para pagka-tinest, okay po ang lahat.
I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on, and I'll be right there, close to the sun, close to the sun.
Make sure po na naibalik po natin ng maayos lahat ng tinanggal natin kanina before po natin i-test yung ating motor. Malalaman naman po natin dyan kung mayroong problema o wala. Just in case lang. Pero para maging sigurado, bago natin i-test, check nyo po maigi o i-finalize nyo po muna lahat ng kinabit natin.
Here's to the ones who let shine through the rain, the ones who stood for something.
I hope may naibigay na naman po kami sa inyong tulong sa inyo for your reference. Please like, watch, and subscribe po sa ating channel. And huwag po sana inyong kalimutan o huwag nyo pong skip yung ads. Maraming salamat po sa inyo. And ito, itetest na po natin yung tunog ng ating engine kung tama po.
O, tara, tara tayong bukid. Ako mag-push na.
Uy!
Meron pa siyang customer. Ah, galing. Puti. Dilaw. Pag gusto, pag umuulan, dilaw yan, dilaw. Pag hindi umuulan, hilo, hilo.
Thanks for watching po.